Yo, what's up mga idol? Ayan, uh, for today's video, ayan, uh, magluluto naman tayo ng uh, hapunan ngayon. Uh, magluluto tayo ng uh, sinaing na ayan, na bigas at magluluto tayo ng sinigang. Yan yung uh, ulam natin ngayong hapunan. Kaya naman uh, guys, uh, samahan nyo ako sa ating uh, panibagong uh, video at panibagong content ngayong araw na to. Mga guys, uh, magluluto muna tayo ng sinaing na ano, uh, bigas. Magluluto tayo ng kanin. At pagkatapos uh, magluluto naman tayo ng sinigang na baboy. Uh, magsisibak muna tayo ng kahoy at magluluto tayo dito sa dito sa may uh, hollow blocks. And gumawa kami dito ng lutuan. At dyan tayo magluluto. Ayan, samahan nyo kami mga idol. Si Tek Tek at saka si ano,
Sa bahay lang ako, nagmumukmok.
Whitey.
Hindi.
Whitey. Tok Tok, ikaw ba si Tok Tok?
Hindi nga.
Guys, uh, magsisibak lang tayo ng kahoy na panggatong natin para sa ating uh, pagluluto. Uh, guys, uh, nakapagsibak na tayo ng kahoy. Ngayon naman, uh, magpapaapoy naman tayo sa ating uh, lutuan para makapagsaing nga tayo ng uh, sinaing. Guys, ngayon naman magpapaapoy naman tayo. Ito, meron tayong papel, posporo.
Ha?
Ay, mainit.
Ha?
Mainit ka ako. Napawisan na ako. Pero parang uulan din, no? Baka mamayang gabi pwedeng umulan.
Maulan yan mamaya.
Hindi, mamaya pa yan. Yan, hayaan mo lang.
Nandito na naman kayo. Ang kulit nyo talaga. Ang kulit nyo talaga, ha? Kulit nyo ha. Kulit nyo ha.
Yan na, uh, kinapitan na. Nakapagpaapoy na tayo. Ngayon naman, uh, isasalang na natin yung ating uh, sinaing. Okay, antayin lang natin yan na kumulo at uh, mainin at maluto. Si Lola Connie, naghiwa lang ng uh, baboy.
Ano ba yan?
Pangsigang natin.
Ano yan?
Nagluluto tayo ng sinigang. Ito yung mga rekado natin, yung kawali, malinis na rin. Kukuha lang tayo ng kangkong sa kabilang bahay. Let's go guys, manguha tayo ng kangkong. Ayan, manguha tayo ng talbos at dahon ng kangkong. Ilalagay natin sa uh, sinigang mamaya. Magluluto tayo ng sinigang. Sinigang na baboy. Ang daming mangga dito. Naglaglagan na yung mga mangga. Mga idol, andito na tayo kung saan nakatanim yung uh, mga kangkong. Ayan yung kangkungan dito. Sa kabilang bahay, marami rin gabi dito at mga tanim na puno ng saging. So ayun na, mangunguha lang tayo ng uh, uh, talbos ng kangkong. Ito mga idol, ay papakita ko na rin sa inyo yung uh, kangkungan dito yan sa kabilang bahay pagkalago-lago. Napakaraming kangkong dito.
Hmm, ang gaganda ng ano, talbos oh. Naulan na kasi kaya ayan, ah, mabilis lumago at uh, gumanda tong uh, mga tanim na kangkong ngayon pagkalago-lago. Ganon din yung uh, gabi pag tag-ulan, mabilis uh, dumami at lumago. Dito maraming asaging dito mga idol, no. Natanggalan na ng mga puso yan, kaso syempre ah, matagal pa yan, papagulangin pa. Doon naman may ano, puno rin ng langka. Nanguha tayo dyan nung uh, nakaraan. Ayan mga idol, oh. Ang laki, ah, pahinugin na yun yung mga bunga ng langka. Ang lalaki ng ah, bunga. Guys, ah, mamitas na tayo para tayo ay makapagluto na. Mamitas tayo ng kangkong. Fresh kangkong. Dito sa taniman ng kangkong. <laughs> Grabe, ang daming kangkong dito talaga. Na nag-umpisa tong lumago nung, uh, di ba bumagyo nung nakaraan? Si Bagyong Aghon. At uh, tuloy-tuloy na rin talaga yung uh, tag-ulan kasi nga uh, season na talaga ng rainy season na talaga. Uh, maganda rin yun para sa mga halaman kasi nung tag-init, grabe. Halos matuyot yung mga ano, puno at mga halaman. Ito may nakuha na tayo, dagdagan pa natin ng kaunti. Masarap kasi yung maraming gulay. Nilalagay natin to sa sinigang na ano, baboy. Fresh na fresh yung mga kangkong dito mga idol, no? Ang sarap uh, mamitas kapag ganitong uh, sariwa yung uh, gulay. So maganda kasi sa kangkong, habang mas tinatalbosan natin siya, mas lumalago pa siya. Ayun, no. No, ha? Mga idol, ayan, nakakuha na tayo. Sapat na siguro to. At balik na tayo doon dahil tayo ay nagluluto ng uh, sinaing. Marami na tayong nakakuha ng uh, kangkong panglagay doon sa sinigang. Ngayon naman, uh, himayin na natin itong uh, nakuha nating kangkong. Fresh na fresh at sariwang sariwa mga idol, no?
Sariwang sariwa itong uh, mga kangkong. Paborito rin ito ng mga alaga nating uh, pato. Tayo ay maghimay ng kangkong. Ayan, oo, oo, manginain kayo. Bigyan, bigyan din natin yung mga alaga nating uh, mga pato. Talagang paborito nila ito mga idol. Ano ba, ubos agad ah. Habang nakasalang yung sinaing, ito, uh, naghimay naman tayo ngayon ng uh, kangkong. Lumalagotok yung kangkong dahil uh, sariwang-sariwa nating uh, pinitas o hinarbis. Tignan natin kung in-ina. Okay, in-ina. In-ina mga idol, oh. At uh, magluluto naman tayo ngayon ng uh, sinigang na baboy. Okay guys, isalang na natin yung kawali. Patuyuin lang natin, tapos lagyan natin ng mantika para sa ating uh, uh, rekado. Magsasangkutsa tayo ng rekado tsaka ng baboy. Kumpleto na yung ating mga rekado. Meron tayong kangkong, ayan, tubig na pangsabaw, uh, sili, kamatis, sibuyas, uh, sinigang mix, magic sarap, asin, mantika at yung pinaka sahog natin yung baboy. At tayo'y magsasangkutsa na. Oh, balik mo na yan. Okay, ilagay na natin yung mga rekado. Una, sibuyas.
Sunod naman natin itong uh, kamatis.
Hindi. Gan mo, wag mo na muna. Bango. Mar bango na.
Ilagay na rin natin itong uh, baboy.
Ano, pasok ko na ito, baka maulanan. Kailangan mo pa.
Sige, pasok mo na.
Ha?
Ipasok mo na doon o sabay mo na rin doon.
Oo, dami na yan. Uy! Click,
Okay mga guys, uh, isang kutsa lang natin yung uh, rekado at yung baboy. Halu-haluin lang natin at isang kutsa hanggang sa medyo uh, magmantika at maluto-luto ng bahagya yung uh, baboy. Ayos na mga idol, ngayon naman maglagay naman tayo ng tubig. Sasabawan na natin yan. Pagkatapos uh, papakuluin lang natin at uh, maaari na natin uh, timplahan at ilagay yung kangkong. Papalambutin lang natin hanggang sa maluto. Buksan natin. O ayan, kumukulo na. Pwede na natin uh, timplahan. Lagyan muna natin ng asin at uh, magic sarap. Nang sa ganun ay magkalasa na itong ating uh, sinigang. Lagyan na natin ng asin. Next, itong ating uh, pangpalasa, magic sarap. Budburan lang natin. Haluin lang natin.
Ah, para kumalat yung asin at yung magic sarap ay pumalo para pumantay ang lasa at timpla.
Salamat.
Takpan ulit natin. Ilagay naman natin ngayon itong uh, siling haba o yung siling green, siling berde. Sunod, ilagay naman natin itong kangkong. Ayan, haluin lang din natin yung uh, kangkong. O yung itong uh, water spinach, nang sa ganun ay mabilis, uh, mas mabilis lumambot at maluto. Wow! Ang bango-bango mga idol. Okay, ito na yung ating uh, pinaka pang-pinale. Yung uh, sinigang mix powder, ilalagay na rin natin. Pagkatapos uh, haluin lang din natin para kumalat yung ating uh, sinigang mix powder. Yung uh, pinakapangpaasim natin. Sinigang sa sampalok. O ha, ting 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 ting. Okay mga idol, tikman natin. Tikman natin yung sabaw. Wow, panalo. Ang sarap mga idol. Sabaw pa lang ay ulam na. Malambot na rin naman yung uh, ano natin, dahon natin ng uh, spinach o yung kangkong. Ay, grabe, ang sarap mga idol. Okay, goods na. So tara guys, uh, let's go. Uh, tayo ay uh, kakain na, samahan nyo kami mga idol. Ay prepare lang at i-ready natin yung ating uh, kakainin.